Ang Quiapo ay hindi lang kilala sa itim na Nazareno o sa mga nagtitinda ng pampaswerte. Sa mga eskinita nito, may isa pang dinarayo ang ukay-ukay. Ito ang tawag sa mga tindahan ng second-hand o gamit ng damit, sapatos, at bag. Dito, ang mga bundok ng damit ay parang mga kayamanang naghihintay na matuklasan. Ang salitang ukay ay mula sa salitang halukay, na siyang ginagawa ng mga mamimili para makahanap ng magagandang item. Sa Quiapo, ang ukay-ukay ay hindi lang basta tindahan. Ito ay naging bahagi na ng kultura at kwento ng lugar. Dito nagtatagpo ang iba't ibang tao na may isang layunin ang makahanap ng maganda at murang damit. Paano nga ba nagsimula ang ukay-ukay sa Quiapo? Ayon sa mga matatandang tindera, nagsimula ito noong dekada eighty. Ang mga damit ay galing daw sa mga relief goods o donasyon mula sa ibang bansa. Imbes na ipamigay, naisipan ng ilan na ibenta ito sa mababang halaga. Noong una, patago pa ang pagbebenta dahil ito ay ipinagbabawal. Ngunit dahil sa hirap ng buhay, marami ang nakipagsapalaran. Unti-unti, dumami ang mga puwesto sa bangketa. Mula sa ilang tumpok ng damit, naging mahahabang hanay na ito ng mga tindahan. Ang dating bulungan lang, ngayon ay sigawan na ng mga presyong tres porsyento o singkwenta pesos lang. Sige na. Ang Quiapo, bilang sentro ng kalakalan sa Maynila, ay naging perpektong lugar para sa ukay-ukay. Maraming tao ang dumadaan dito araw-araw. Estudyante, empleyado, at maging mga turista ay napapadaan. Dahil dito, mabilis na lumago ang negosyo. Ang mga dating maliliit na nagtitinda ay nakapagpundar ng mas malaking puwesto. Ang mga dating nasa bangketa lang, ngayon ay may mga stall na sa loob ng mga gusali. Ang ukay-ukay sa Quiapo ay naging isang malaking komunidad ng mga negosyante. Nagkaroon sila ng sariling sistema mula sa pagkuha ng mga bulto-bultong damit hanggang sa pagpepresyo nito para sa mga suki at bagong mamimili. Ngayon, ang ukay-ukay sa Quiapo ay isang destinasyon. Hindi na ito simpleng pamilihan lang. Para sa marami, ito ay isang uri ng adventure. Ang bawat paghalukay ay may kasamang excitement. Ano kayang brand ang makikita mo? Baka may designer jeans o vintage shirt na nagkakahalaga ng libo-libo kung bibilhin sa mall. Ito ang mahika ng ukay-ukay sa Quiapo. Nagbibigay ito ng pagkakataon sa lahat na makaporma at makasunod sa uso ng hindi gumagastos ng malaki. Ito ang kwento kung paano ang mga itinapong damit ay naging yaman para sa marami sa pusod ng Maynila. Madaling araw pa lang, gising na si Aling Nena, isang tindera ng ukay-ukay sa Quiapo sa loob ng sampung taon. Ang kanyang araw ay nagsisimula sa pagbubukas ng mga sako ng bagong dating na damit.
Kailangan niyang suriin ang bawat isa. May mantsa ba? May sira ba? Pagkatapos ihihiwalay niya ang mga ito ayon sa klase, may pang-display, may pangtumpok, at may mga new arrival na mas mataas ang presyo. Ang pag-aayos ng paninda ay isang sining, kailangan itong maging kaakit-akit sa mata ng mga dadaan. Bago pa man sumikat ang araw, ang kanyang maliit na puwesto ay handa na para sa mga unang mamimili ng araw. Pagsapit ng umaga, dagsaan na ang mga mamimili. Kabilang dito si Anna, isang kolehiyala. Para sa kanya, ang pag-uukay ay parang treasure hunting. Ang kanyang budget na isandaang piso ay malayo na ang mararating. Habang naghahalukay, tinitingnan niya ang tela, ang tahi, at ang brand. Hindi siya nagmamadali. Alam niyang sa ilalim ng tumpok ng mga damit ay may naghihintay na magandang blouse o pantalon para sa kanya. Para kay Anna at sa maraming kabataan, ang ukay-ukay ay paraan para ma-express ang kanilang sarili sa pamamagitan ng pananamit ng hindi nabubutas ang kanilang bulsa. Sa tanghaling tapat, mas umiinit ang kompetisyon. Ang mga tindera tulad ni Aling Nena ay kailangang maging masipag sa pagtawag ng customer. "Miss, bili na, bagong dating, magaganda," ang maririnig mong sigaw. Kailangan din nilang maging magaling sa pakikipagtawaran. Ang presyong singkwenta pesos ay maaring maging kwarenta pesos na lang, lalo na kung marami ang bibilhin. Ang bawat benta, maliit man o malaki, ay mahalaga. Ito ang pambayad sa upa ng puwesto, pangkain sa pamilya, at pang-aral sa mga anak. Ang buhay ng tindera ay puno ng sipag at tiyaga. Pagsapit ng hapon, habang papalubog na ang araw, nagsisimula ng magligpit si Aling Nena. Bibilangin niya ang kanyang kita sa buong araw. May mga araw na mas na malakas, may mga araw na matumal. Ganyan talaga ang negosyo. Samantala, si Anna ay uuwi ng may ngiti sa labi, bitbit ang kanyang mga pinamili. Para sa kanya, ang ukay-ukay ay hindi lang tungkol sa murang damit. Ito ay tungkol sa saya ng paghahanap at sa tuwa ng pagkakaroon ng isang bagay na parang para sa iyo talaga. Sa pagtatapos ng araw, ang tindera at mamimili ay parehong may dalang kwento ng pag-asa at kasiyahan mula sa ukayan ng Quiapo. Sa likod ng makukulay na damit at masasayang tawanan sa ukayan, may mga hamon na kinakaharap ang mga tindera. Isa na rito ang kakulangan ng permanenteng puwesto. Marami sa kanila ay nasa bangketa lang, kaya palagi silang nangangamba sa mga clearing operation. Ang takot na baka isang araw ay paalisin sila ay laging nariyan. Kaya naman, ang iba ay nagbabayad ng malaking upa para lang magkaroon ng maliit na espasyo sa loob ng mga gusali. Ang bawat sentimetro ng espasyo sa Quiapo ay mahalaga. Ito ang nagiging sanhi ng matinding kompetisyon sa pagitan ng mga magkakatabing tindahan. Ang isa pang malaking hamon ay ang mismong kalakalan. Dahil ito ay isang impormal na negosyo, walang malinaw na regulasyon mula sa gobyerno. Ang Republic Act four six five three nagsasabing bawal ang importasyon ng mga gamit ng damit.
Ngunit dahil ito ang ikinabubuhay ng marami, tila nagkakaroon ng di-formal na kasunduan. Gayunpaman, ang kawalan ng regulasyon ay nangangahulugan din ng kawalan ng proteksyon. Walang benepisyo tulad ng S S S o PhilHealth ang mga tindera. Sila ay umaasa lamang sa kanilang araw-araw na kita para sa lahat ng kanilang pangangailangan at sa oras ng kagipitan. Dahil sa dami ng nagtitinda, ang kompetisyon ay napakatindi. Paano mo hihikayatin ang isang customer na sa iyo bumili at hindi sa katabi mo? Dito pumapasok ang diskarte. Ang ilang tindera ay nagkakaroon ng suki system. Nagbibigay sila ng diskwento sa mga regular na customer. Ang iba naman ay nagiging eksperto sa pag-estilo. Inaayos nila ang kanilang mga manikin para ipakita kung gaano kaganda ang mga damit kapag isinuot. Mayroon ding gumagamit ng social media para i-promote ang kanilang mga new arrival. Ang pagiging malikhain at madiskarte ang susi para manatili sa negosyo. Bukod sa kompetisyon sa kapwa tindera, kalaban din nila ang pabago-bagong panahon. Kapag umuulan, mahina ang benta. Ang mga damit na nakasampay sa labas ay kailangang ipasok agad para hindi mabasa. Kapag naman sobrang init, kakaunti ang mga taong gustong maghalukay sa siksikang lugar. Ang bawat araw ay isang pakikipagsapalaran. Sa kabila ng lahat ng hamong ito, patuloy na lumalaban ang mga tindera. Ang kanilang tibay ng loob at diskarte sa buhay ay sumasalamin sa bawat piraso ng damit na kanilang ibinebenta. Mga damit na may sariling kwento ng paglalakbay at pangalawang pagkakataon. Bakit nga ba patok na patok ang ukay-ukay sa masang Pilipino? Ang pangunahing dahilan ay ang presyo. Sa panahon ngayon na lahat ng bilihin ay tumataas, ang ukay-ukay ay nagbibigay ng abot-kayang alternatibo. Ang isang libong piso mo sa mall ay baka dalawang pirasong damit lang. Pero sa ukay-ukay, maaari ka nang makabuo ng ilang set ng porma, mula ulo hanggang paa. Ito ay praktikal na solusyon, lalo na para sa mga estudyante, mga nagsisimula pa lang sa trabaho, at mga pamilyang nagtitipid. Ang ukay-ukay ay nagpapatunay na hindi kailangang maging mahal ang maging presentable. Ang negosyong ito ay may malaking epekto rin sa lokal na ekonomiya ng Quiapo. Nagbibigay ito ng kabuhayan hindi lang sa mga tindera, kundi pati na rin sa mga kargador, mga tagatahi na nag-ayos ng mga sirang damit, at maging sa mga nagtitinda ng pagkain sa paligid. Ito ay isang ekosistema kung saan ang bawat isa ay nakikinabang. Para sa mga maliliit na negosyante, ang ukay-ukay ang kanilang naging sandigan para maitaguyod ang kanilang pamilya. Marami sa kanila ang nakapagpatapos ng anak sa pag-aaral at nakapagpundar ng sariling bahay dahil sa pagtitinda ng mga segunda manong damit.
Higit sa lahat, ang kwento ng ukay-ukay sa Quiapo ay isang kwento ng inspirasyon. Ito ay salamin ng pagiging matiyaga at madiskarte ng mga Pilipino. Sa kabila ng mga hamon, ang kompetisyon, ang kawalan ng kasiguraduhan at ang hirap ng trabaho, hindi sila sumusuko. Bawat araw, sila ay bumabangon para harapin ang bagong pagkakataon. Ang kanilang mga ngiti at ang kanilang sigasig ay nagsabing hangga't may mga taong nangangailangan ng murang damit, ang ukay-ukay ay mananatiling buhay. Ito ay isang testamento sa lakas ng loob na bumangon mula sa wala at magtagumpay. Ang bawat damit sa ukayan ay may pinagdaanan, at tulad ng mga nagtitinda nito, binibigyan ito ng pangalawang pagkakataon na maging kapaki-pakinabang. Ang ukay-ukay sa Quiapo ay hindi lang isang lugar ng murang bilihin. Ito ay isang simbolo ng pag-asa, isang patunay na sa gitna ng hirap, mayroong paraan para umunlad. Ito ay isang paalala na ang tunay na yaman ay hindi laging bago at makintab. Minsan, ito ay matatagpuan sa mga bagay na may kwento, pinaghirapan, at puno ng puso. At iyan, mga kapuso, ang kwento ng ukay-ukay sa Quiapo.